Mata ng Agila. Lunes hanggang Biyernes, alas sais hanggang alas siyete ng gabi. Dito lang sa Net twenty-five.
And we are back, mga kaibigan, dito pa rin sa APRUB at kasama pa rin natin si Mister Ricardo Calderon ng Forest Management Bureau. Siya po ang director doon. Sir, welcome back. Okay.
Magandang hapon po ulit sa ating mga tagapanood sa inyo, Miss Elaine.
<laughs> Opo. Sir, yung, uh, I, I'm always mentioning uh, Executive Order number twenty-six, no? Pero meron, sabi mo nga, Executive Order number twenty-three. Doon muna tayo sa twenty-three.
Opo.
You said it stated that it stops uh, logging doon sa mga tinatawag nating, uh, anong klase ng forest yon?
Ah, ganito po yan, no?
Mm.
Ah, ito pong E O twenty-three, ah, pinat-, pinatupad po ito sapagkat nakikita natin na medyo ang atin pong kagubatan na pinagkukunan ng mga natural na puno, kagaya ng mga lawaan, medyo depleted na, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kailangan po ito makahinga ng konti. Kaya naglabas po tayo ng moratorium.
Mm-hmm.
Ah, ito po yung kaakibat sa E O twenty-three.
Okay.
Ah, ito po ay naglalayon na, of course, mapangalagaan yung ating kagubatan, makapahinga ito ng konti, at mag-focus po tayo sa plantation forestry.
Mm-hmm. Right, right.
Ito po isang, isang profitable business na kung saan pag tayo nagtanim, ah, eh, pakikinabangan po ito at pagkukunan ng mga industriya ng mga kailangan natin sa construction at sa iba't ibang pangangailangan sa bansa.
Okay. Alright. When you say moratorium, sir, ibig sabihin, for now, it is illegal. Pero hindi ito declaration na forever hindi na pwedeng mangahoy.
Opo, opo. Ah, hindi po natin ipinagbawal ang pagputol ng kahoy. Ang pinagbawal po natin ay ang pagputol ng kahoy na natural na tumutubo sa kagubatan.
Okay.
Ito po yung itinanim ng Diyos.
Okay. Okay.
Pero po yung itinanim ng tao, ina-allowed po nating i-harvest.
Mm-hmm. Okay.
Lahat po ng planted trees, we allow the harvesting.
<clears throat> Right.
Meron po mga I P M A, yung tinatawag po nating mga timber licensees na nagtanim.
Mm-hmm.
Yung po kanilang tinanim ay hinaharvest po nila.
Mm-hmm. Walang pinag-iba yan doon sa yamang dagat naman na tinatawag na parang yung binibreed na nila, kinukulture na nila.
Opo, opo, opo.
So yun, allowed yun.
Allowed po ito.
Okay.
Opo. At saka pinopromote po natin itong bagay na ito.
Right. Okay. Yung lawakan, sir, ito yung hardwood natin, ano?
Lawaan po siya, lawaan.
Lawaan pala, okay.
Opo, opo, lawaan.
So yung hardwood na dati ay uh, napakarami niyan sa Palawan.
Ah, marami po yan sa buong Pilipinas, no?
Sa buong Pilipinas, okay.
Buong Pilipinas. Sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, no?
Mm. And it's a valued wood.
Opo, ito po ay numero uno sa market. Ang kung tawagin po ito sa timber trade is Philippine Mahogany.
Right?
Yan po ang tinatawag na Philippine Mahogany.
Ah, okay.
Iba po ito dun sa mahogany yung tinatanim natin na fast-growing species.
Right.
So ang trade name po niya sa international trade is the Philippine mahogany.
Mm-hmm. Okay.
Markado po sa atin sa Pilipinas galing yan.
Talaga mataas ang quality niya.
Opo.
Ang sabi po kung, kung tama yung napagtanungan natin, ito daw kasi yung klase ng kahoy na kapag ka matured siya, hindi siya pwedeng sirain ng mga insekto.
Ah, siguro po ang sinasabi nyo, yun yung ipil na marami sa Palawan, ano?
Mm-hmm. Okay. Alright.
Ah, ito po yung ipil. Pero ito pong Philippine mahogany is a very good construction material sapagkat hindi po siya basta napuputol, madali po siyang pakuan, maayos po siya at tumatagal ng ah, taon.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Taon. At pag properly treated, talaga pong mature siya ay talaga pong ah, taon. Kita niyo po na yung mga lumang bahay ay binibili pa because of the nire-reuse po yung wood, yan po yung ating mga lawaan.
Mm-hmm. Right. Nire-reuse yung wood. Yeah. My bed and my, uh, my dining table are made out of reused wood.
Ah, yes.
No, yung mga galing sa lumang bahay.
Yes, yes.
Anyway, so sir, uh, punta naman tayo sa Executive Order number twenty-six. Ito ay, uh, hindi, ang mangangatuwan dito ay hindi lamang ang D E N R.
Opo.
Kailangan ng tulong dito ng maraming mga <laughs> components.
Ito po, ito po ay ito po ay partnership.
Okay.
Ah, hindi po lamang D E N R. Kasama po natin lahat ng ahensya ng gobyerno because we have the National Convergence Initiative.
Okay.
Nandyan po ang Department, Department of Agriculture, ang Department of Agrarian Reform.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, kasama po natin ang kapulisan, kasama, kasama po natin ang mga sundalo, kasama po natin ang mga religious group, mga non-governmental organization, community-based forest management people's organization, at lalo-lalo na po ang DepEd.
Okay. Mm-hmm. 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 Okay. So in short, kung ikaw ay hindi ka miyembro ng lahat ng mga organizations at, uh, government agencies na nabanggit ni Sir Calderon, hindi ka Pilipino kasi isa man lang doon, dapat member ka.
Kasama po natin dito ang mga private corporations, ang mga government corporation, religious groups, kasama po natin.
O, kasama pa ang private corporations. Okay. Okay.
Sapagkat ang pagtatanim po ng puno ay isang apolitical na gawain.
Right. Right.
At sabi nga po ng mga pantas, di ba? Sabi nila, kung ikaw ay gusto mong hindi makalimutan sa mundong ibabaw, di ba?
Mm-hmm. Magtanim ka ng puno.
Kung wala kang, hindi ka magkaanak, magtanim ka ng puno.
Uh-huh. Right.
Pero definitely yung isa pa yung magsulat ng libro, mahirap gawin yun.
<laughs> Magtanim ng puno.
Pinakamadaling gawin, magtanim ng puno.
Ay, di pwede na pala ako kasi meron akong puno sa lamesa. Ayun.
Yes.
Okay. Puntahan natin yung pagtatanim kasi dito kayo pwedeng magkaroon ng, ah, papel, no? Sir, yung iba, ah, we won't name names anymore.
Apo.
Dati, nagkakaroon ng pagtatanim ng puno, pero makita mo after nung tinanim, tapos na.
Nawala na. Alam nyo, it, itong National Greening Program, ang tekn- teknolohiya po ay nasa aming panig, no?
Ano, sir, ang kaibahan nito? Mm-hmm. Mm-hmm.
Nasa ating panig, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sapagkat hindi po bastang investment ang ginagawa ng gobyerno rito.
Mm-hmm.
Ngayon pong two thousand three budget namin, nakapapasa lamang sa Kongreso, ang budget namin for National Greening Sa twenty-three billion budget ng D E N R, five point eight billion pesos po na hindi nyo lamang pera, kundi pera nating lahat ay gagamitin sa pagtatanim.
Mm-hmm. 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 So, one-fifth of the whole budget para doon, okay?
Kaya kailangan, correct, kailangan po naming maglagay ng mga measures. Talaga pong mahigpit yung aming sekretaryo, sa aming sekretaryo Paje, na makita, ma-account, every hectare, every seedling should be properly accounted.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ko po sinabing technology is on our side.
Okay.
Number one, we're doing the G I S mapping.
Mm-hmm.
Ito po yung Geographical Information System.
Right.
We're using satellite. We're using, uh, G P S para kita mo kung nasaan sa lupa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi kagaya nung araw, compass lang, di ba?
Right.
Yung compass, uh, madaling dayain yon.
Mm-hmm.
Ito, gamit ang G P S, naka-satellite, pwede mong balikan anytime.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pangalawa, uh, we do the geotagging. Yung geotagging, yung isang, isang gadget na kung saan makikita mo anong itsura ng itinanim on the ground.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And we will be institute, instituting also third-party monitoring. Meron kaming internal monitoring activities, pero ibibigay namin sa third party yan para ma-validate ano talaga yung naitanim namin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Now, sir, eto na, nanonood na ang ating mga kaibigan, ating mga kababayan. And, uh, siguro yung iba narinig na to pero hindi ganito kalawak at hindi ganito kalalim yung explanation.
Opo.
Now they're interested. Lalo na yung ating mga kabataan. Because they know, itong, ito namang iiwanan nating Pilipinas sa kanila, meron na silang say ngayon eh. Sir, nasa inyo ang pagkakataon to invite stakeholders and participants para mag-join dito sa National Greening Program ng D E N R as well as para magsumbong sa inyo ng mga illegal na aktibidad, lalo na sa far-flung areas.
Alam niyo po, uh, kami, as part of our good governance, transparency, na pinupromote po ng ating administrasyon, uh, <clears throat> welcome po namin ang publiko. Welcome po namin ang publiko na sumali dito, sumama sa atin sa ating pagtatanim. Uh, kaya po natin gawin ito. Magkameron po tayo ng sariling partisipasyon para po ang National Greening Program natin ay maging successful na isang programa na hindi lamang po gobyerno ang makikinabang, kundi po tayong buong sambayan ng Pilipino.
Mm-hmm. Ayan. At dahil ito ay ating bansa, uh, sabasamahin na natin yung ating advocacy na ito para sa ating anak at magiging anak ng ating mga anak. And at the same time, kung maswerte-swerte tayo, five years, makikinabang na rin tayo sa effect ng N G P. At hindi ito kaya ng D E N R lamang, kaya kinakailangan tayong kasama dito.
Welcome po namin ang partisipasyon at hindi lamang po basta puno ang tinatanim namin, nagtatanim din po kami ng fruit trees na mga high value crop na in two to three years time, makikita nyo pong namumunga.
Right. Okay. Okay. Presko ng hangin mo, masarap pa ang kinakain mo, makakaiwas pa tayo sa baha.
Totoo po yan.
Okay. Mga kaibigan, ang nakasama po natin si Mister Ricardo Calderon, Forest Management Bureau Director. Sir, maraming maraming salamat.
Salamat po.
Pagka po meron na kayong, uh, schedule sa mga pagtatanim, ipaalam niyo lamang po sa amin para mai-announce din natin.
Salamat po. At welcome po kayong sumama sa amin.
Ay definitely sasama po kami sa inyo. Mahilig po kami sa puno, di ba?
Okay, alright. Mga kaibigan, nariyan ang National Greening Program na pinangungunahan ng D E N R. Ipa-flash po natin sa inyong screen ang kanilang contact details. Pwede kayo magtanong. Meron din silang website. Nandun ang lahat ng details kung paano kayo makakasali, kung paano kayo makikilahok sa magandang programang ito. Wala na po tayong oras. Approve na approve na thirty minutes. Kasama kayo. Tandaan, ito po ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes, tuwing alas singko trenta ng hapon, kami po inyong makakasama. At your service, ako si Elaine Fuentes. Ito ang APRUB. Gawin natin to. I'll see you on Tuesday.